Kumusta mga bata? Narito muli si TeacherArlene para sa isang masayang kwentuhan. Handa na ba kayong makinig? Umpisahan na natin ha! Ang pamagat ng ating kwento ay Ang Sapatos ni Mami. Ito ay akda ni Segundo D. Matias, guhit ni Cora Dandan Albano mula sa Lampara Books. Palawakin muna natin ang ating talasalitaan upang higit nating maunawaan ang ating kwento ngayon. Sinusulit. Sinusulit ng dalagang ito ang kanyang pamamasyal sa mall. Mausisa. Si Karen ay maraming tanong sa kanyang nanay. Marami siyang inuusisa. Napakapihikan. Si Mariel ay pihikan sa pagkain. Hindi mo siya mapapakain ng gulay at prutas. Kayo mga bata, pihikan din ba kayo sa pagkain? Nyo? Saan kayo madalas magpunta o mamasyal kung araw ng linggo? At ano ang ginagawa ninyo roon? Sa ating kwento, malalaman natin kung saan ang paboritong puntahan ng magkapatid sa ating kwento at anong mga uri ng paglilibang ang ginagawa sa lugar na ito. Ang Sapatos ni Mami. Wow! Ang ganda ng t-shirt ng kalaro kong si Totet. Si Spider-Man na nakadikit doon. Nagpabili nga ako kay Mami. Siyempre, dahil mahal ako ni Mami, ibinili niya ako noon. At mas magara pa dahil kumikinang iyon, hindi kagaya kay Totet. Teka, linggo na naman! It's mall time! At siyempre, sa time zone muna kami. Zoom! Bang, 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 bang! Kundi iyong kotse na animo ako'y nakasakay, ay iyong baril na malaki ang gusto ko. Si ate naman, wala nang ginawa kundi magsayaw na magsayaw doon sa dance machine. At laging mataas ang score niya. At syempre, ako rin. Nauubos namin ang perang ibinibigay ni Mami kasi sinusulit namin ang paglalaro namin. Siyempre, kakain kami pagkatapos doon sa Jollibee. Yehey! Chicken Joy ang paborito namin ni ate. Kain kami ng kain hanggang sa mabusog kami. Pero bakit itong si Mami hindi umo-order ng sarili niyang pagkain? Sige lang, kumain lang kayo. Busog pa ako. Lagi niyang katwiran sa amin.
Pero teka, bakit pagkatapos na kami kumain ay kinakain naman niya ang natira namin ni Ate Chi? Itong si ate, kung ikukumpara sa akin ay mas mausisa. Bakit iyong tira namin ang kinakain mo, Mami? Yung ayaw naming parte ng chicken ang kinakain mo. Yung wings na puro buto pa. Tanong niya minsan. Ito kasi ang masarap, sagot ni Mami. Biglang tumawa itong si Ate Che, bumulong pa sa akin. Masarap daw iyon eh, puro buto naman, walang lasa. Hindi ko naman naiwasan ang pagtawanan din si Mami. Ewan ko ba, tuwing magtutungo kami sa mall, lagi na lang dumadaan si Mami sa isang tindahan. Kung ano-ano ang itinatanong, hindi ko na maintindihan ng iba. Minsan magsusukat, pero hindi naman pala bibili. Hay, at naiinis na yata ang sales lady sa kanya. Kaya hayun, kundi sa ukay-ukay, ay sa Divisoria siya bumibili. Walang aircon sa ukay-ukay. Masikip ang mga daan at maraming tao sa Divisoria. Kaya hindi na niya kami sinasama roon. Magulo raw at maingay. Pero bakit nagtitiyagang magtungo ang mami ko roon? Bakit hindi na lang siya sa mall mamili? Dahil napakapihikan ni mami, naisip ko, wala siyang nabibiling damit o sapatos. Kaya isang pares lang ang sapatos niya at tatlo lang yata ang blusa niya. Linggo na naman, syempre, sa mall ang pasyal namin. Nagpabili ang ate ko ng mga bagong damit ng Barbie doll niya. Ako naman, iyong helicopter na kagaya ng sa kaklase ko, the remote. Lipad dito, lipad doon. Ang gara! Zoom! Bang, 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 bang! Time zone ulit! Chicken Joy ulit! Itong si Mami talaga, hindi na naman umorder at yung mga tira lang namin ang kinakain niya. Dumaan na naman kami sa tindahan ng sapatos. Hindi na naman siya bumili. Hihintayin daw niyang mag-sale. Wow! 3 araw na lang at birthday ko na. Mami, ang gusto ko sanang iregalo mo sa akin para sa birthday ko ay yung PSP. Maraming maraming games iyon. Pakiusap ko kay Mami. Luigi anak, sobrang mahal yata nun. Tugon niya. Siyempre, nalungkot ako. Pero mahal na mahal talaga ako ni Mami dahil ibinigay niya ang hiling ko. Yay! Nakangiting ibinigay sa akin ni Mami ang PSP at niyakap pa niya ako. Ang gara ng PSP ko, bagong-bago! Ipinagyabang ko ito sa mga kalaro ko at mga kaklase ko.
Isang araw, matutulog na sana kami ni ate nang marinig namin kausap ni Mami si Tita Letty. Bakit kasi hindi ka bumibili ng bagong blouse at sapatos? Lagi na lang iyan ang suot mo. Baka akala ng mga tao, hindi ka nagpapalit. Sabi ni Tita Letty. Naku, Letty, hindi ka pa kasi nagkakaanak. Tugon ni Mami. Kapag mami ka na, yung mga gusto at mga ipinabibili ng mga anak mo ang uunahin mo, hindi iyong para sa sarili mo. Ha? Bulalas ni Tita Letty. Pareho kaming napanganga at nagulat ni Ate Chi. Minsan, kahit gustong-gusto ko ng kumain, sila na muna ang pinapauna ko. Mas masaya ako kapag nakikita kong masaya sila. Di bali na ako. Sila ang kaligayahan ko. Hindi ako napaimik. Hindi rin nakapagsalita si Ate Chi. Linggo na naman! Time Zone at Jollibee uli! Muli, dumaan kami sa nagtitinda ng sapatos. Natuwa si Mami nang makita niya ang karatulang sale doon sa bintanang salamin ng tindahan. Kaya agad siyang pumasok doon at iniwan kami sa labas. Naku, misis, wala na pong stock yung palagi niyong sinusukat. Salubong ng sales lady kay Mami. Mula sa pinto, nakita kong nalungkot si Mami. Paglabas niya, sumalubong kami ni Ate Chi sa kanya. Mami! Mami! Tawag ko sa kanya. Hindi niya yata ako narinig. Humarap ako sa kanya. Marahan kong iniabot ang isang kahon sa kanya. Mami, happy birthday! Nabigla ang mami ko. Ang hindi niya alam, hindi naman kami naglaro sa time zone. Binili namin ni Ate Chi ang sapatos na gustong-gusto niya. Birthday? Mami, sagot ni Ate Chi. Di ba? Birthday mo ngayon? Napayakap sa amin si Mami. Mahigpit. Ewan ko. Pero narinig ko siyang suminghot. Umiiyak siya. Mami, bakit? Tanong ko. Nakalimutan ko, birthday ko nga pala. Ano? Nakalimutan ni Mami ang birthday niya? Salamat, salamat mga anak. Noon ko naisip, kami nga ang number one sa kanya. Kaming mga anak niya. Dahil kami lagi ang laman ng kanyang isipan. Minu-minuto, oras-oras, araw-araw, sa lahat ng panahon.
O mga bata, nagustuhan niyo ba ang ating kwento? Nawa ay may napulot kayong aral mula sa ating kwento ngayon. Nakita ninyo ang pagmamahal ng isang ina ay walang katumbas. Kaya niyang magtiis para sa kanyang mga anak. Kaya mga bata, huwag tayong palaging kung ano-ano ang ipinabibili sa ating mga magulang. Dapat yung mahahalaga at kailangan nyo lamang. Dahil hindi ninyo alam ang kanilang pagtitiis at sakripisyo. Maibigay lamang ang inyong mga kailangan at mapasaya kayo. Dahil makita lamang nila na masaya kayo, ay masaya na din sila. O paano? Hanggang sa susunod nating kwentuhan, samahan niyo ako muli ha? Muli ako si Teacher Arlene na palaging nagsasabing, mag-aral mabuti dahil ito ang susi sa inyong tagumpay. Paalam! Keep safe everyone! Mwah!